Kalye, yung streets, once again, medyo ano na eh, medyo nakakatakot na ngayon, ano, especially yung tinutukoy natin dito, yung index crime and yung crime against person, yung robbery, yung lately, yung dito sa Antipolo nga, no, yung massacre, buti na lang na-solve kaagad ng Rizal PPO. At yung streets again was claimed by yung mga kriminal na pag may opportunity, crime opportunity, eh na doon, nawala yung takot again doon sa mga ganong klase ng krimen. At nakita rin natin yung this year, no, early this year, yung series of killings ng mga elected public officials, no, from Mindanao, Cagayan, and also yung nahuli na na-highlight talaga yung kay Degamo, kung saan mga elected officials to, no, na inambush, napatay, at hanggang Metro Manila umabot yun. So this was nationwide. So buti na lang medyo natigil na rin ngayon. And also yung media killings, dumami, no? Talagang in broad daylight, habang nag-broadcast na ano, pinasok sa bahay niya, supposedly yung stasyon niya, pati yung sa bus, no? Bus somewhere in Nueva Ecija, kung saan clearly nakita yon, ano, yung nakikita talaga natin na binaril yung dalawa mag-partners. Yun yung mga natatandaan natin ngayon, no, na na-highlight this year. Saka yung especially yung mga, well, yung road rage, no? At saka yung mga police operational procedures. Ito, mabigat ito, marami, no? Yung kay Jimboy, yung 17-year-old, tapos yung mga involving law enforcement, no? Officers, police na naman. Ito talaga this year, medyo nawala yung takot ng mga uniform personnel. Unlike before, medyo alam nila, may kalalagyan sila. Na dito yung katulad lang ng mga police officers, no? Yung procedural, yung scene of the crime, yung kay Ronaldo Valdez, hindi natin maintindihan bakit kailangan nilang i-upload yung sensitive video ng isang iconic personality na ang laki ng contribution sa movie industry. Yung mga ganon na mga pulis ang na-involved sa Cavite, 8 officers na nakita natin clearly halos hold up, nag-serve ng warrant of arrest o search warrant. 8 ito nakita natin, lahat binitbit, no? Robbery, Tapos, so on and so forth. Eh. Maraming ganito similar cases sa isang pillar ng criminal justice, which is yung law enforcement. So parang doon talagang tumaas na naman as compared nung kay PRRD, talagang takot ang mga ano doon eh, uniform personnel. So meron din, no, nung mga scalawags that time na talagang ano rin, kasi yun yung pag ano, hindi mo na maiiwasan talaga at that time na embedded yung culture of impunity, yung violence na being done by yung uniformed personnel. So yun ang napansin natin na medyo talagang tumaas din after PRRD.